Sa Miyerkules na lang po natin paghingi ng tulong yun, mga kapatid. Kaya lang yung ano naman po natin, sa Huwebes po sana, lahat ng grupo nandito po tayo para pantay-pantay po kasi kung sila Purple sila si Sandra po, magiging tatlo po sila. Kaya tayo po lahat siguro maging tatlo para patas po yung hatian. Ano po. Sana nandito po tayo, mga kapatid. Tapos po, yung sa aircon naman po natin, eh, bawat tulong ng Diyos malapit na rin po, mga kapatid. Kaya sana yung mga gusto pang magbigay, mga kapatid, eh, pwede pa pong magbigay, mga kapatid. Kasi ang usapan naman po natin doon ay po tayong announcement galing sa Apalit. Kaya sana po habang hinihintay natin yung pagkain, nandito po tayo, mga kapatid. Kung saan po, kung kailan po darating yung message nila. Yun lang po, mga kapatid, at paghihintay na lang po natin yung sa pagkain natin. Salamat po sa Diyos, mga kapatid.